Ayan. Sarap na sarap sila sa donut, oh. Ayan. <laughs>
Magandang buhay mga kaprobinsya! Welcome back po sa ating YouTube channel. At for today's video ay muli po naming binisita si Gab o Gabriel Rapper doon po sa kanilang bahay. May dala po kaming pansit, radyo, may dala rin po yung mga kasama ko na mga donut at meron po kaming kaunting pinansyal na tulong para sa kanila. So kasama ko nga po pala sila Kaibahang Lynette Relator Mendoza, Kaibahang Anily Mabulay Bautista, at Kaibahang Krisa Luon Layaw. So yan nga po, papunta na kami sa bahay nila Gab. So hindi po nila alam na bibisita po kami sa araw na ito mga kaprobinsya. So habang papalapit po kami, nakita po namin na uh, papalapit din yung mga bata, yung mga kapatid ni Gab. At napansin nga nila kami na meron kaming mga dala-dala na pasalubong para sa kanila. So ayan nga po, nakita po namin yung kuya ni Gab na papalapit sa amin at sinalubong kaagad kami. So parang nagkakahiyaan pa sila mga kaprobinsya, pero uh, ayan na po si Gab.
Mag-obra ta sa nang bubungan.
Ito po yung bahay nila Gab. So ayan, meron na pong nagpapanday ngayon mga uh, kaprobinsya, no, mga kaibahan.
Hi!
So yan po si nanay. Ayan, may pasalubong po kami na donut. May pasalubong po kami na pansit at saka
Ay, dali mauga mo sa inyo.
ayan dito po.
Ang gulo ng bahay namin.
Tsaka meron po kaming radyo.
Ay.
Ayan, yan po yung ano, <laughs> promesa po namin sa inyo.
Ah, may radyo na sila. Pandaron do radyo. <laughs>
Buksan mo, Gab. Ito po si Gab.
Gab, buksi. Agad may radyo, may pamatian ikaw.
Ah, testing mo.
Ano? Ano pagkaan?
Parang Gab, buksin.
Dira ah. Kabaron ko na timo sa inyong school na
Wow.
Yun, meron pang ano, binigay
balik bamboo.
Yung ma
na pera.
Oo. May kuryente, may saksakan yung sanda. Ay, what galit ano.
May battery man dun, ma'am.
Pero what at ano ra to, ho?
Chargeable.
Wait. Ano sa... Hep? Pag...
Nabatian mo ro interview kay mo, Gab, sa radyo? Ha? Sin mo nabatian?
Sa Facebook, sir.
Ah, sa Facebook. Ayun. So, nak
Wala
Naka-Bluetooth mode, ma'am.
nakinig kayo?
Opo, sir. Hinanap namin yung hinanap play lang.
Live or ano na, replay? Ni-replay niya lang.
Patagid maka. Para para pansit ning ho.
Gusto mo tabi? Gusto mo? Gabi ko
So ayan, tinitesting po ngayon yung radyo.
May linya yung mauran ma.
Ayun.
Hindi.
Ayan, pwede ka ng ano, makinig ng radyo nobela, Gab.
Pare, mahal mo raw ako. Yan ang sabi mo raw nang
Pambago na.
Buksan mo, Gab.
minsan ay malasing tayo. Hindi kita
Ayun, may isang libo.
Yeah. May bagon.
Anong message mo?
Ara kaon ikaw, oh. Pansit.
Salamat po sa pagtao po.
So ayan nga po mga kaprobinsya, ito po yung dala po namin ng mga donut, pansit at radyo. Pasalubong po namin kay Gab at sa kanyang pamilya. Bali, nakita rin po namin na meron na pong mga pawid dito na nasa labas ng kanilang bahay. At ipinakita rin po ng pamilya yung mga appliances na ibinigay sa kanila ng Akelco, kagaya po ng rice cooker, meron pong heater, at meron pong mga groceries.
Cooker, heater, mga groceries, sako, sako ng
Binigyan po sila ng uh, bigas at ganun din meron pong mga school supplies para kay Gab.
Ayos na po yung kanilang bahay.
Ito nga rin po yung kanilang bahay mga kaprobinsya, inaayos na po at yung nag-aayos ay mismong si tatay o tatay po ni Gab. Bali yung kanilang bahay kasi ay butas-butas na at tumutulo kapag umuulan. So ito po, ini-interview po ni Kaibahang Ani si tatay.
No?
Meron po.
Ano?
Mm.
Kaso ano, tumutulo.
Oo. So doon naging kakas aging bayluhan mo kat bag-o.
Opo.
Ag ikaw mismo ro nagpanday.
Opo, kasi tinanong ni ni attorney po doon kung marunong ako.
<laughs> Mm.
Sabi ko marunong naman po.
Ah. Ah, so ikaw lang gid para makatipid it ano bayad sa ano panday.
Opo. Opo. Oo.
Oo. So kaina ka nag-umpisa ka ra?
Oo. Ngayon lang.
Mm. Mm. Pero medyo magapad di man imo haabot.
Wa pa man, ito pa lang umpisahan kay mahirap kasi kalasin eh.
<laughs> Ah, sa kiri pa man. Mm.
Gakakas ka pa lang.
Mm.
Opo.
Oo. Ba mo step father
Uh, but yung kanyang mga kapatid, mga kaprobinsya na.
Taga iya ka man rin?
So,
Oo, taga diya.
Taga
ang sasaya ng mga bata, kumakain ng donut.
Diya.
Cancer.
Sige, sige.
Taga ka man iban ka lang.
First time mo kumain ng donut? Hindi naman.
Mga five years pa lang po.
Kung so kumusta ba?
Hindi naman. Ayan. Sarap na sarap sila sa donut, oh.
Sobrang hirap na po.
Hmm.
Disappear.
<laughs> Sarap ba?
Walang ilaw. Buti lang bumabiyaya ako kay pang araw-araw.
Sarap. <laughs>
Ano yung tricycle mo?
May pinabas lang po.
Ah, so nag-ano ka?
Taga estansya po. Toll
Boundary. Pila rin ginasud ka kada adlaw?
Minsan two hundred, minsan three hundred.
Ah, ano ang limpyo aron tao mo karon do ano?
Oo. Oo.
Ibang boundary.
Hmm.
Pila ro pang boundary makaron?
Yan.
Solar.
Yung solar
Ah, solar ba mayroon pag
So,
before.
gali matuod doon nag ah, solar matuod.
Oo, bago magkailaw.
<laughs> Bago magkailaw may solar. Oo.
Opo.
So ano ro feeling makaron kay Banghog nga rin doon mahayag doon rin yung panimagay.
Sobrang saya.
Oo.
Sobrang saya kasi kahit mag-review sa ng ano, gabi, sobrang liwanag na po.
Oo. Oo. So bisan kamo man di malisdan bukod maduhom.
Opo.
Buong kamo ga ano ga kapa-kapa ay may oo.
Oo. Malisod kung what ban.
Mm.
Opo.
Mm. So kay Banghog maabot salamat
so yan, meron na po silang ilaw, no, mga kaprobinsya.
Ah, abo gid nga salamat sa tanan nga nagbulig ng mga taga supporter ni.
So ito po ay binigay sa kanila at kinabit po ng Akelco.
So ayan na nga mga kaprobinsya, no? Uh, meron na pong ilaw sila Gab sa kanilang bahay kasi problema po kasi ito ni Gab sa kanyang pag-aaral at incoming grade six na po siya. So sa ngayon po, ini-interview naman na siya ni Kaibahang Ani at uh, si Kaibahang Krisa naman ay kumukuha ng video kay Gab. So si Gab ay nagpapasalamat talaga sa mga ibinigay na tulong sa kanya at sa kanilang pamilya. So makikita rin po pala dito sa kanilang bahay mga kaprobinsya, ito pong mga charts na ito na malaking tulong ito sa pag-aaral ni Gab. Si Gab po ay nag-top sa Regional Quiz Bee sa Iloilo na talaga namang hinahangaan siya sa kanilang paaralan. Ipinakita rin po pala ni Gab, no, itinur po niya kami sa kanilang bahay. Ito po yung apat na kinki na ginagamit po niya tuwing gabi kapag nag-aaral po siya.